Anyways, mga kabarangay, ito na po ang inyong mga pinadalang mga jokes sa ating Tugsugan text line. I-check natin, mga kabarangay, kung meron man.
Ay, madami.
Dahil ngayon ay araw ng wika, ibig sabihin mga translation or kung ano-ano man na may kinalaman ng ibang wika, mga kabarangay.
Mhm.
Nakakatawa yung title ng araw natin, ano? Araw ng Wika.
Mm.
Oo, araw ng wika.
Naman.
Ayan, sa akin may nakita ko dito sa ating Facebook account.
Mm.
Ayan, ano nga ba ang ibig sabihin ng loving a name?
Loving a name.
Loving a name.
Loving.
Kung paano mo mahalin ang iyong pangalan. Ang reputasyon.
Oo nga. Pwede rin siguro, pwede rin.
Diba? Diba?
Ay, grabe. Oo nga naman, no?
Pero ito translation niya kasi sa Tagalog eh, di ba?
Ah, yun. Ano yan?
Mula kay Gladys Cui.
Qui?
Loving a name. Ito ang pagkatapos ng 15 at bago mag-17.
Bullshit.
Mm.
<laughs> Ano?
Loving a name. <laughs>
Bira naman.
Para ano lang yan?
Loving a name.
Ay, yung eat. Ano sa Tagalog ang eat?
Ano?
Eat. Tanghali pa naman yan, hindi nyo alam ang eat.
Oo, di ano. Eat Bulaga, ganon.
Oo.
Oh, eat.
Oo.
Oo, Eat Bulaga.
Kapatid lang din yan ng Shetty, ng Sibin at saka ano, ng <laughs> 6, ng checks.
It. 6. It. <laughs>
6, di ba? Ano, 5, 6, Sibin, 8.
Oh. Oh, next.
KWENTOTEROS.
Ulala!
Ulala.
Alam niyo naman yung ano, yung pelikula na Cinderella Man.
Oo!
Oo.
Oo.
Kung di ako nagkakamali, sino bida dyan? Cinderella Man.
Cinderella Man, hindi mo kilala?
Cinderella Man. Meron nga ang Korean novela na Cinderella Man eh.
Cinderella Man.
Oo. Pero, yun nga. Alam mo sa Tagalog yon.
Cinderella Man. Ano yun?
Dito sa Pinas,
Ah.
Oh.
ni-remake yon.
Ano yun?
Oh.
Bading si Cinderella.
<laughs> Cinderella.
<laughs>
Ano ba yan?
Nakakatawa ka naman, Sweetie Baldo.
Ano ba? Sweetie.
Sweetie, nice one, nice shot, sweetie.
<laughs> Ano ba yung sweetie na yan?
Ito yung ano, ito classic na classic to.
Ah, sige nga.
Oh.
Charlie and the Chocolate Factory.
Ay! Si ano yan? Hindi talaga kamali. Yung bida sa Pirates of Caribbean, si ano? Johnny Depp.
Johnny Depp.
Oh, siya din yan.
Mm. Alam mo sa Tagalog yun, ni-remake ulit yun.
Charlie and the Chocolate Factory. Oh, sino yan?
Oo.
Ah, sino yan? Ano yan?
Na, <laughs> grabe yung braces niya doon, di ba?
<laughs> Oh, grabe.
Nagtrabaho si Charlie sa Goya. <laughs>
Ah, meron ka na namang minention.
Meron!
<laughs>
Ang hilig ko mag-endorse.
Oo!
Nagpaparinig ka.
Oo nga.
Binibigyan ka ba?
<laughs> Wala eh. Walang lagay ang mga yan eh.
Asan yung pababasa mo sa akin? Ano yung pababasa mo sa akin?
Oh, wag na, Brad. Baka mabilago ka.
Ah, try lang.
Oh, oh, Police Academy.
Ano yun?
<laughs>
Ayoko!
Police Academy.
Ayoko!
Hindi, may mga kaibigan ka naman pulis, di ba?
Oh.
Oo.
Oo, oo,
Alam mo?
Ano?
oo.
Alam mo yung Tagalog sa Police Academy?
Ano?
Oo, ito na. Gagawan ko ng paraan to.
Ah.
Lagot kayo, lagot kayo.
Ano, ako na.
Paaralan ni Paring Rodel Blanca.
Ah, oo.
Lagot kayo.
Paaralan ni Paksi. <laughs>
<laughs> Oo.
Lagot kayo.
Nakalagay dito, paaralan ng mga ano.
Na mga mababait.
<laughs> Siyempre naman.
Ayan mga kabarangay, kung meron pa kayo at medyo wala ng time para basahin ito para sa amin, aba mag-dial.
Yun. Tama? Mag-download na po kayo.
Ipadala na lang po sa ating Facebook account, thekwentoteros@yahoo.com.
Naalala ko tuloy si ano, Mama, sorry ah. Si Madam Auring, ano yung kanya? Chiclet_sweetie. Oh, di ba?
Oo.
Di ba yung kanyang ano?
Oo nga, yung kanyang email.
Yung email ad. Oh, chiclet_sweetie@yahoo.com. Oh, si Madam Auring.
Ay, grabe naman. Bakit parang bukang bibig mo lagi yung sweetie na yan ngayon?
Kasi magba-Valentine's Day na.
Naman.
Oo
At maraming mga kalalakihan ang nagmamahalan.
Iba-iba kasi yung terms of endearment, di ba?
Oo.
Na ginagamit.
Well, it's so happen lang.
yung Sweetie isa yan.
It so happen lang na tumatak sa atin yung sweetie. At saka, ano, you know.
Ay, akala ko naman kasi yung sweetie na tinatawag mo, akala ko yan yung panlahok sa niluluto.
Hindi, spaghetti yun.
Hindi.
Sweet, ano?
Sweetie.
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 <laughs> Sweetie.
Ba yan? Ano ba yan?
Sweetie.
Oy.
Talagang nilot.
Nakakatuwa, no?
Happy birthday daw kay Nanay Ine ba to? Ine Gregorio ngayon at sa asawa niya si Tatay David Gregorio. Salamat, Mama. Sabi ni Papa Doy Cuevas. Hi din sa mga taga FMCC. Ayan, Sir Itoy, Sir Willie, Sir Carlo at kay Barry.
Oy, bibigyan daw daw ng vitamins ng ano? Toby, salamat.
Eto, alam niyo itong pelikula na to?
Ay, meron pa.
Oo, KWENTOTEROS.
Ulala!
Stepmom. Alam niyo yon?
Stepmom?
Oo, familiar kayo doon?
Hindi pa.
Niremake yan sa Pinas.
Ano yan?
Tapakan si Inang. <laughs>
Tapakan si Inang. Stepmom.
Stepmom. Tapakan si Inang.
Hi din nga pala syempre sa mga taga Creative Dishes. Ayan, sila Baker Queen Michelle.
Grabe naman. Ay, magandang...
Kila Chef Rudel, kila Darwin, kila Supervisor Joy.
Grabe.
Si pinakamagandang cashier na si Jenny.
Oy, FMCC, magandang tanghali po.
Si Boss Big tayo magpapablessing ng bahay niya ngayong araw na to.
Ay.
Boss Big.
Boss Big, congratulations.
Oo nga eh, hindi nga tayo makapunta eh.
Salamat po sa pag-invite. But, Sina Kuya Melo, si Sir Jimmy.
Thank you po sa invitation.
Tsaka happy birthday kay Boss Dang de la Cruz. Happy birthday, happy, happy birthday.
Happy birthday.
Oh, last na to. KWENTOTEROS.
Ulala!
Eto, pag hindi nyo alam tong pelikula, Dante's Peak.
Ay, si ano yan? Si, Hindi nagkakamali.
Oh, Dante's Peak.
Si ano yan? Harrison Ford. Ay, no. Basta.
Oh, basta. Dante's Peak.
Hawig niya.
Eto, may remake sa Pinas. Ang Bumbuna ni Dante. <laughs> Mga cute, no?
Sari na yan.
Cute.
Grabe.
20 minutes before 1 o'clock, mga kabarangay, susunod na ang Talk to Papa. Kasama si Papa Kiko at si Papa O.
Naman. Bet.
Bet. Ayan. So, antabayanan po sila mga kabarangay. At bago ang lahat, syempre kakanta muna tayo bago natin ibigay ang mga mikropono na ito para sa mga papa.
Oy, hugasan ko muna to.
Hugasan mo. <laughs> Eto muna.
Kami na
ang inyong barkada. Sa tanghali, kami ang kasama.
Kami na ang inyong barkada. Sa barangay, magkwentong barangay.
Ah, yeah.
Papa Tolits?
Ah, si Plain Tolits Pogi <laughs> ay magbabalik. Wala pala ako. Webes Oo, so Hindi, may tattoo session ako dyan ng Valenzuela.
Wala, Webes ko yun eh. pwede kang pumunta anywhere you want.
So kitang-kita tayo mga kabarangay.
Mm-hmm.
Ako po ang inyong Sweetie Tolits. Maraming salamat.
<laughs> At ako naman po, syempre si Papa Baldo mamaya 6 to 9, tugstugan tayo.
Sweetie,
Syempre, party party, sweetie daw.
Ayan, Sweetie Baldo.
Sweetie ba? Parang hindi bagay.
Parang sweetie.
Ang laki!
Sweet.
Baldo! Tapos
<laughs> Sweetie, Sweetie Baldo. Grabe, oh. Papa Baldo, space on at isa sa 467.
At si
Baka magkalimutan eh.
Ayan, si Mama Belle po magbabalik mamaya pagkatapos ng Talk to Papa, alas 3 ng hapon. Ang inyong plain sexy, si Sweetie Mama Belle.
Wow!
<laughs> Tagstugan at tawanan, tuloy-tuloy lang dito sa Barangay LS 97.1.
Sarap! Nice shot! Sweetie, sabay tayo.
Oh, Paano ba?
Sabay tayo, sweetie.
Ayan, take two, take two kung ganun. Tugstugan at tawanan, tuloy-tuloy lang dito sa Barangay LS 97.1.
Tugstugan na!
Na!
Tugtugan ng sapa sa tawanan, Barangay LS hanggang sa magdamagan. Non-stop na tugtugan, non-stop pa sa tawanan, Barangay LS all day long. Tugtugan na!